Ang Kaaba, isang gusaling may simpleng anyo, ay nagtataglay ng malalim na espiritual na kahalagahan. Mula pa noong sinaunang panahon, ito ay humihilang mga tribo at mga bansa na naging sentrong gravitasyonal ng pagsamba. Ayon sa tradisyon, sina Abraham at ang kanyang anak na si Ismael ang muling nagtayo nito, sumusunod sa isang banal na tawag. Doon bato sa bato, itinatayo ang isang simbolo na lumalagpas sa panahon na nagpapahiwatig ng pagkakaisa at walang hanggang Diyos. Ngunit bakit ang isang simpleng estruktura ay may ganitong kapangyarihan? Ang pagiging simple sa katunayan ay madalas na nagtatagong esensyang kahanga-hanga. Ang paglakad sa paligid ng Kaaba, sa tawaf, ay isang ritual na nag-uugnay sa tao sa walang hanggan. Bawat ikot ay kumakatawan hindi lamang sa isang pagpupugay sa Diyos, kundi pati na rin sa pagkilala sa kahinaan ng tao sa harap ng walang hanggan. Isipin na naroon ka, nilubog sa isang agos ng tao na sabay-sabay na umaalingawngaw ang "Narito ako, O Panginoon." Ito ay isang gawaing lumalampas sa mga hadlang ng espasyo at oras, na nag-ugnay sa mga naglakad libong taon na ang nakalilipas sa mga naglalakad ngayon. Ito ay isang paanyaya upang alalahanin na ang buhay ay isang paglalakbay sa paghahanap ng walang hanggan. Ang itim na bato, na nakasandal sa isa sa mga sulok ng Kaaba, ay may dalang misteryo na sumusubok sa mga siglo. Marami ang naniniwala na ito ay nagmula sa langit, isang relikya mula sa paraiso. Ang paghawak dito ay parang paghahawak sa nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap sa isang kilos lamang. Para sa mga taong nagkaroon ng pribilehiyong ito, ang pagkakontak sa batong ito ay isang muling pagpapatibay ng pananampalataya, isang tahimik na alyansa sa banal. Hindi ito tungkol sa pagsamba sa bato, kundi sa kung ano ang kinakatawan nito. Isang ugnayan sa pagitan ng langit at lupa. Gayunpaman, ang Kaaba ay hindi nakaligtas sa epektong pisikal na mundo. Sa paglipas ng mga siglo, ito ay naapektuhan ng mga kalamidad natural, digmaan, at mga muling pagtatayo. Bawat pangyayaring ito ay patunay ng kanyang katatagan at, sa isang paradox, ang kahinaan ng tao ay isang maliwanag na halimbawa ay noong panahon ng baha ni Noe, na pinaniniwalaang ang orihinal na estruktura ay nawasak, na muling itinayo pagkatapos. Kahit sa mga pagsubok, ang kanyang esensya ay nanatili, na sumisimbolo sa espiritual at pisikal na pagbabagong muli. Para sa marami, ang pagbisita sa Kaaba ay ang tuktok ng isang buhay ng debosyon. Gayunpaman, ito rin ay isang simula. Ang mga nakakumpleto ng Hajj ay nagbabalik na nagbago, dala ang isang pirasong sagrado. Natutunan nila na ang kahulugan ng Kaaba ay lumalagpas sa kanyang mga pader. Ito ay tungkol sa pag-internalisa ng pagkakaisang banal sa kanilang mga buhay at pagpapalaganap ng liwanag na ito sa bawat pang-araw-araw na gawain. Kahit na ang Kaaba ay isang pisikal na lugar, ang espiritual na kahulugan nito ay umukit sa mga puso ng bilyon.
Sa bawat henerasyon, ang mga bagong peregrino ay nagdadala ng mga pagninilay na umalingawngaw lampas sa mga hangganan ng panahon. At kapag ang mga misteryo ng isang ganitong sagrado na lugar ay nakatagpo ng mga hindi maipaliwanag na fenomena na nakapaligid dito, ano pa ang maaari nating matutunan tungkol sa banal na layunin? Sa paglipas ng kasaysayan, ang Kaaba ay hindi lamang nasaksihan ang mga espiritual na pangyayari, kundi naging entablado rin ng mga natural na fenomena na hamon sa pagkaunawa ng tao. Ang mga ulat ng malalakas na bagyo, mga ulapang langaw, at maging yelo na tumama sa banal na lugar ay tinitingnan bilang higit pa sa simpleng pagpapakitang kalikasan. Ang mga pangyayaring ito ay may misteryosong alon na nagpapaisip sa atin kung sila ba ay mga simpleng aksidente o mga tanda mula sa Diyos. Ang kalikasan, tulad ng dati, ay kumikilos bilang isang banayad na tagapaghatid ng mensahe, nag-iwan ng mga bakas para sa mga handang magpaliwanag. Isa sa mga pinakakagiliw-giliw na pangyayari ay ang halos ganap na pagkasira ng Kaaba dahil sa pagbaha. Isang pangyayaring iniugnay ang kasaysayan sa isang banal na babala. Tulad ng mga salot sa Ehipto ayon sa Bibliya, ang mga fenomenong ito ay tila nangyayari sa mga mahahalagang sandali na hinahamon ang mga lider at komunidad na muling suriin ang kanilang landas. Sino ang nakakalimot sa 10 salot na pumatama kay Paraon, bawat isa ay nakatuon laban sa isang huwad na Diyos ng Ehipto? Mayroon bang katulad na bagay sa paraan? Ang pagpapakita ng kalikasan sa paligid ng Kaaba, na para bang pinagtitibay ang soberanyang Diyos sa lahat ng bagay. Ang mga salot at fenomenong ito ay madalas na binibigyang kahulugan bilang mga babala para sa sangkatauhan. Isipin ang mga ulapang langaw na bumabalot sa kalangitan, tinatakpan ng liwanag ang araw, habang ang mundo sa ibaba ay napilitang harapin ang kanyang kalitlit sa harap ng kosmos. Bagamat mapaminsala, pinapaalala din nila sa atin ang ating kahinaan at ang pangangailangan na maghanap ng balanse sa banal. Hindi ito tungkol lamang sa parusa, kundi isang pagkakataon para sa pagninilay at espiritual na pagbabago. Bukod dito, ang mga natural na fenomena sa paligid ng Kaaba ay nagbubukas ng mga tanong tungkol sa walang hanggang siklong paglilinis. Tulad ng yelo na naghuhugas sa lupa, ang mga pangyayaring ito ay maaaring ituring bilang isang espiritual na reset, nililinis ang mga pagkakamali ng nakaraan upang magbukas ang daan para sa isang bagong simula. Tulad ng pagbaha na muling nagsimula ang kasaysayan ng tao noong panahon ni Noe, ipinapakita ng mga pagpapahayag na ito na kung minsan, ang pagkasira ay ang kinakailangang paunang hakbang para sa pagbabagong muli. Hindi nakakagulat na marami sa mga pangyayaring ito ay may mga katulad sa mga banal na teksto. Sa katunayan, ang Biblia at ang Quran ay madalas na gumagamit ng wikang kalikasan upang ilarawan ang mga malalalim na espiritual na katotohanan. Mula pa noong sinaunang panahon, itinuturo ng mga kasulatan ang mga tanda na magpapahiwatig bago ang pagbabalik ni Jesus, tulad ng mga parola sa gitna ng dilim.
Ang mga pangyayari tulad ng digmaan, lindol, at ang pagdaming kasamaan ay higit pa sa simpleng mga balita, mga paalala na sumusunod ang orasan ng Diyos sa kaniyang takdang oras. Sa Mateo 24:6-8, nagbabala si Jesus, "Makakarinig kayo ng tungkol sa mga digmaan at tungkol sa mga alingawngaw ng mga digmaan. Ang isang bansa ay atake sa isang bansa, at ang isang kaharian ay atake sa isang kaharian." Ang bawat headline ay tila umalingawngaw sa mga salitang ito. Ngunit ano ang nasa likod nito? Ang pagtaas ng apostasya ay isa pang malinaw na indikasyon. Marami ang sumusuko sa pananampalataya. Pinapalitan ang mga walang hanggang halaga ng mga panandaliang kasiyahan. Alalahanin ang parabola ng 10 birhen. Limang handa, ngunit limang nabigla. Ang espiritual na pagbabantay ay isang di napapawalang pangangailangan, lalo na kapag ang pagmamahal ng marami ay lumalamig, tulad ng ipinangako. At ano naman ang masasabi sa paglitaw ng mga huwad na propeta at Mesaya? Nangangako silang kaligtasan, ngunit nag-aalok lamang ng panlilinlang. Mayroon ding papel ang agham. Ang mga bihirang fenomenong astronomical, tulad ng mga solar eclipse at supermoon, ay na-interpret ng ilan bilang mga tanda mula sa langit. Binanggit sa Lucas 21:25 na magkakaroon ng mga tanda sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Kahit na ang ilan ay itinatakwil ang mga pangyayaring ito bilang mga pagkakatugma, hindi natin maaaring balewalain ang emosyonal na epekto na kanilang idinudulot. Para sa mga taong maingat sa mga kasulatan, ang langit ay nagiging isang tela kung saan ipinapakita ang kasaysayan ng Diyos. Isa pang mahalagang tanda ay ang pagpapalakas ng Israel. Noong 1948, muling umusbong ang bansa matapos ang halos 2,000 taon ang pagkakawalay, isang bagay na tinitingnan ng marami bilang katuparan ng mga sinaunang propesiya. Sinasabi sa Zacarias 12:3 na ang Jerusalem ay magiging mabigat na pasanin para sa lahat ng mga bansa, at ang mga kontemporaryong tunggalian ay tila nagpapatunay nito. Ngunit tayo ba ay maingat na binibigyang pansin ang espiritual na kahulugan ng geopolitical na kilusang ito? Ang global na pagpapalaganap ng Ebanghelyo ay isa ring mahalagang yugto. Sa pagsulong ng teknolohiya, ang mensahe ni Kristo ay umabot na sa mga dulo ng mundo. Ipinahayag sa Mateo 24:14. At ang Ebanghelyo ng Kaharian ay ipangangaral sa buong sanlibutan, bilang isang saksi sa lahat ng mga bansa, at sa gayon ay magaganap ang katapusan. Hindi pa dati kailanman naging ganito kakonektado ang sangkatauhan, at ang koneksyong ito ay nagdadala ng isang walang kapantay na espiritual na responsibilidad. Habang ang mga tanda na ito ay dumarami, tayo ay nauudyukan na magtanong.
Kung ang entablado ay inihahanda na, ano pa ang dapat nating maunawaan tungkol sa mga pangyayaring nauna sa araw ng paghuhukom? Sa huli, bawat propesiya ay tumuturo sa isang mas malaking bagay, at tila ang oras ay unti-unting nauipon. Ang figura ng Antikristo ay isa sa pinakanakakakilabot at misteryosong mga turo sa mga banal na propesya. Inilarawan bilang isang karismatikong at mapang-akit na pinuno, siya ay lumilitaw na may mga pangakong kapayapaan at kasaganaan, ngunit nagtatago ng madilim na mga hangarin. Sa 2 Tesalonika 2:3 silid, pinapaalalahanan ni Pablo na ang taong masama ay aangat, natututol at magpapaluwalhati lampas sa lahat ng tinatawag na Diyos. Hindi lamang niya layunin na lokohin ang mga bansa, kundi itatatag din ang kanyang pamumuno sa isang tagpong tila may kaayusan. Gayunpaman, ang kapayapaan na iniaalok niya ay magiging ilusyon, isang pitong maingat na inihanda. Isa sa mga pinakamalaking hamon na dala ng Antikristo ay ang pagsubok sa katapatan. Sa kanyang kakayahang magpakita ng mga tanda at mga himala, malilito niya ang marami. Binanggit sa Daniel 7:25 na sisikapin niyang baguhin ang mga panahon at batas na manghihimasok sa mga pundasyon ng pananampalataya. Isipin ang isang mundo kung saan ang mga halaga at mga banal na tradisyon ay kinukwestiyon at muling hinuhubog. Hindi mahirap isipin kung paano maaaring sirain ng ganitong impluensya ang mga isipan at puso, lalo na yaong mga hindi matatag na nakaangkla sa katotohanan. Ang araw ng paghuhukom, sa kabilang banda, ay ang climax ng buong kwento na ito. Isang pangyayari na maghihiwalay sa matuwid mula sa masama, na magdadala ng banal na katarungan. Ibinahagi sa Pahayag 20:11-12 ang isang puting trono at ang paghuhukom sa mga patay, kung saan ang mga libro ay binubuksan upang ihayag ang mga gawa ng bawat isa. Walang paraan upang takasan ang sandaling ito. Ito ay hindi maiiwasan at personal. Ang tanong ay hindi kung ito darating, kundi paano tayo magiging handa upang harapin ito. Para sa mga masusing tagamasid, ang mga tanda ng katapusan ay naroroon na. Ang pagdami ng kasamaan, ang pagsasamantala sa mga matuwid, at ang pagtanggi sa katotohanan ay ilan lamang sa mga ebidensya. Ngunit ang araw ng paghuhukom ay hindi lamang tungkol sa kaparusahan. Ito rin ay tungkol sa pagpapanibago. Ipinapangako ng Diyos na bubuuin muli ang lahat ng bagay, na magdadala ng isang bagong langit at isang bagong lupa kung saan mananahan ang katarungan.
Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan na huwag hayaan ang agarang kagustuhan o ang mga ilusyon ng mundong ito na akayin tayo. Ang Antikristo ay kumakatawan sa lahat ng bagay na pansamantala at mapanlinlang, habang ang araw ng paghuhukom ay tumuturo sa walang hanggan. Ang paghahanda ay hindi lamang kinabibilangan ng mga panlabas na aksyon, kundi pati na rin ng isang panloob na pagbabago, isang pag-aayos ng mga prioridad sa liwanag ng walang hanggan. At kung ang Antikristo ay kumakatawan sa tugatog ng panlilinlang, anong mga espiritual na gawain ang makakatulong sa atin upang matukoy ang katotohanan at labanan ang tukso? Sa katunayan, ang panahon ng paghahanda ay hindi kailanman nagtatapos at bawat desisyon na ginagawa natin ngayon ay may alingawngaw sa walang hanggan. Ang paghahandang espiritual ay higit pa sa isang paminsan-minsang gawain. Ito ay isang patuloy na estado ng pagiging handa. Binigyan ni Jesus ng babala ang kanyang mga alagad sa Mateo 26:41. Magbantay at manalangin upang hindi kayo mapasok sa tukso. Ang panalangin sa makatuwid ay hindi lamang isang ritual, kundi isang tuloy-tuloy na dialogo na nagpapalakas sa kaluluwa at inaayos ang ating mga intensyon ayon sa mga layunin ng Diyos. Sa isang mundong puno ng mga distraksyon, ang pagpapanatili ng kaugaliang ito ay isang hamon, ngunit isang pangangailangan din. Sa huli, paano natin makikilala ang tinig ng Diyos kung hindi natin ito sinanay na pakinggan? Ang pananampalataya ang pundasyon ng espiritual na paghahanda. Ito ay gumaganap bilang isang angkla na nagpapanatili sa puso na matatag sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Gayunpaman, ang pananampalataya ay hindi static. Ito ay lumalago kapag sinusubok. Itinuturo ng Santiago 1:3 na ang pagsubok ng inyong pananampalataya ay nagdudulot ng pagtitiis. Bawat hamon na hinaharap ng may tiwala sa Diyos ay nagpapalakas sa ugnayang ito na nagiging sanhi ng paglipat mula sa kawalan ng katiyakan patungo sa espiritual na katiyakan. Upang linangin ang pananampalatayang ito, mahalaga ang pagmumuni-muni sa mga kasulatan, sapagkat dito natin natatagpuan ang mga sagot at direksyon na nagpapaliwanag ng ating landas. Ang pag-aayuno, sa kabilang banda, ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagpapino ng koneksyong espiritual. Hindi ito lamang tungkol sa pag-iwas sa pagkain, kundi sa pagbubukas ng puwang para sa Diyos sa mga lugar na madalas ay okupado ng ating mga sariling kagustuhan. Inaanyayahan tayo sa Joel 2:12.
Ngunit ngayon, nagsasabi ang Panginoon, "Bumitaw kayo sa akin ng buong puso, na may pag-aayuno, at may pag-iyak, at may paghilak." Ang pagsasanay ng pag-aayuno ay nagtuturo ng disiplina at tumutulong sa atin na matukoy kung ano ang tunay na mahalaga, na inaalis ang mga distraksyon na bumabalot sa ating espiritual na pananaw. Ang komunidad ng pananampalataya ay may mahalagang papel din. Sa pakikisalamuha sa ibang mga mananampalataya, nakakahanap tayo ng suporta, ibinabahaging karunungan, at mga pagkakataon upang maglingkod. Hinikayat tayo sa Hebreo 10:25 na huwag mawalan ng pagsasama-sama, gaya ng ginagawa ng ilan, kundi magbigay lakas loob sa isa't isa. Ang pagkakasuportahan ng bawat isa ay nagpapalakas sa espiritual na katawan, ginagawa itong mas matibay sa harap ng mga pagsubok. Ang pakikipagkomunyon ay lumilikha ng isang kapaligiran ng sama-samang paglago, kung saan bawat kasapi ay nagbibigay at tumatanggap. Ang paghahandang espiritual ay nangangailangan din ng tuloy-tuloy na pagsusuri sa sarili. Tinuturo tayo sa 2 Korinto 13:5 na suriin ang ating mga sarili upang malaman kung tayo ay nasa pananampalataya. Ang prosesong ito ng introspeksyon ay nagbibigay daan sa atin na tuklasin ang mga bahagi na nangangailangan ng paglago o pagwawasto. Hindi ito isang ehersisyo ng pagkakasala, kundi ng pag-aayos na naghahangad na makiisa sa kalooban ng Diyos. At kung ang paghahandang espiritual ay nagpapalakas sa atin na maging mas sensitibo sa mga tanda mula sa Diyos, paano natin maisasabuhay ang sensitibidad na ito sa isang mundong tila lumalalang ang korupsyon at kasamaan araw-araw? Marahil ang sagot ay nasa kung paano natin natutukoy at kumikilos sa harap ng mga pandaigdigang hamong nakapaligid sa atin. Ang katiwalian ay naging isang palagian sa kasaysayan ng sangkatauhan, ngunit sa mga nakaraang panahon, tila umabot na ito sa nakababahalang antas. Ang mga gobyernong dapat na magprotekta at maglingkod ay madalas na nagiging mga instrumento ng pang-aapi at kawalang katarungan. Sa Ecclesiastes 5:8, tayo ay binabalaan. Kung iyong makita ang pang-aapi sa mahirap at karahasan sa batas at katarungan sa anumang lalawigan, huwag kang mamangha sa ganitong paraan. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang katiwalian, bagamat malaganap, ay hindi nakakatakas sa banal na pagmamasid. Ngunit paano natin ito haharapin sa isang global na sistema na lalong nagiging magkakaugnay?
Ang global na pamamahala, na unang tiningnan bilang pag-asa upang pag-isahin ang mga bansa, ay napatunayang isang matabang lupa para sa mga madilim na interes. Ang mga internasyonal na organisasyon na dapat na magtaguyod ng kapayapaan at katarungan ay madalas na sumusuko sa mga presyon ng mga nakatagong agenda. Sa Daniel 7:23, inilalarawan ang isang ikaapat na halimaw na kakainin ang buong lupa, tinatapakan at ginugupit ito, isang imahe na maraming tao ang nag-i-interpret bilang paglitaw ng isang mapanupil na global na sistema. Ito ay nagbubukas ng tanong, hanggang saan tayo handang magtiwala sa mga istrukturang pantao upang makamit ang katarungan? Ang teknolohiya, sa kabila ng mga benepisyo nito, ay may ginagampanang nakakabahalang papel din. Ang mga sistema ng surveillance, artipisyal na intelihensya, at digital na kontrol ay madaling magamit para sa mga layunin ng dominasyon. Sa Apokalipsis 13, 16, 17, matatagpuan natin ang paglalarawan ng isang sistema kung saan walang sino man ang maaaring bumili o magbenta ng walang tatak ng halimaw, na maraming tao ang iniuugnay sa global na kontrol ekonomiko. Ito ay nagbababala sa atin tungkol sa mga panganib ng paglalagay ng lahat ng kapangyarihan sa kamay ng iilan na nagkukompromiso sa ating kalayaan at autonomiya. Ang katiwalian, gayunpaman, ay hindi lamang limitado sa mga larangang politikal at pang-ekonomiya. Ito ay pumapasok sa mga institusyong relihiyoso, sa mga korporasyon, at maging sa mga pamilya. Ano ang gagawin sa harap nito? Ang Isaias 1:17 ay hinihikayat tayo. Matutong gawin ang mabuti, hanapin ang katarungan, tulungan ang inaapi, itaguyod ang katarungan para sa ulila, harapin ang kaso ng mga balo. Ang tawag na ito sa individual na aksyon ay nagpapaalala sa atin na, kahit sa gitna ng kaguluhan, bawat isa sa atin ay may papel na dapat gampanan sa pagtatayo ng isang mas makatarungang mundo. Ang pakikipaglaban-laban sa katiwalian ay nagsisimula sa personal na integridad. Kapag ang mga individual ay nag-commit sa katotohanan at katarungan, ang kanilang mga aksyon ay may epekto sa mga komunidad at, sa kalaunan, sa mga bansa. Ang maliliit na gawa ng katapatan at habag ay maaaring magmukhang walang halaga, ngunit tulad ng mga binhi, may potensyal itong tumubo at magbago ng mga kapaligiran. Ang Efeso 5:11 ay nag-uutos sa atin na huwag makibahagi sa mga walang bunga na gawa ng dilim, kundi sa halip, itakwil ang mga ito.
Kung ang katiwalian ay isang tanda ng mga panahon, paano ito nauugnay sa proseso ng espiritual na paglilinis? Sa huli, ang paglalakbay ay hindi nagtatapos sa pagpapakita ng kasamaan. Ito ay nagpapatuloy sa paghahanap ng pagtubos at pagbabago. Ang konsepto ng purgatorio ay para sa marami ay isang nakakagulat na ideya, ngunit malalim na makabuluhan sa lubang tradisyong Kristiyano. Ito ay itinuturing bilang isang pansamantalang estado, kung saan ang kaluluwa ay dumadaan sa prosesong paglilinis bago marating ang kasagana ng banal na presensya. Sa 1 Korinto 3:13-15, inilarawan ni Pablo kung paano susubukin ang magagawa ng bawat isa sa pamamagitan ng apoy, at ang mga may magagawa na masusunog ay maliligtas. Gayunpaman, parang sa pamamagitan ng apoy. Ang apoy na ito na nagpapapino ay hindi maparusa, kundi nagiging mapagbago, na pinapino ang espiritu tulad ng ginagawang ginto sa pugon. Ang paglilinis, sa makatuwid, ay isang pagpapakita ng habag ng Diyos. Hindi ninanais ng Diyos na may malugi, kundi na ang lahat ay makamit ang kinakailangang kabanalan upang makapiling siya. Ang purgatorio ay nag-alok sa kaluluwang pagkakataon na mawala ang mga batik na iniwan ng kasalanan. Isipin ito bilang isang huling yugtong paghahanda, kung saan bawat bakas ng imperpeksyon ay tinatanggal. Tulad ng isang pirasong seramika na dumadaan sa matinding init ng pugon upang makamit ang kaniyang huling ganda. Ang kaluluwa ay hinuhubog at pinapakinis upang magmuni-muni ang kalinisan ng tagapaglikha. Ang prosesong itong paglilinis ay may direktang epekto rin sa paraan ng ating pamumuhay. Alam na ang ating magagawa ay may mga pangmatagalang kahihinatnan. Tayo ay tinatawagan na maghangad ng birtud at katuwiran na gayon, habang may panahon pa. Sa Mateo 5:48, inianyayahan tayo. Kayo nga ay maging perpekto, gaya ng perpekto ang inyong Ama na nasa langit. Bagamat ang ganap na kasakdalan ay isang mataas na ideal, ang landas patungo rito ang siyang nagtatakda ng ating espiritual na paglalakbay. Sa bawat pagpili na ating ginagawa, tayo ay papalapit o lalayo sa layuning ito. Ang doktrinang purgatorio ay nagtuturo rin tungkol sa koneksyon sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Ang mga panalangin at mabubuting gawa na ginawa para sa mga kaluluwa sa purgatorio ay itinuturing bilang isang gawang pagmamahal at pakikiisa. Sa 2 Maccabees 12:45, binanggit na si Judas Maccabeus ay gumawang handog para sa kasalanan ng mga yumao na sundalo na nagpapakitang kahalagahan ng pag-intercede para sa mga nasa proseso pang paglilinis. Ito ay isang makapangyarihang paalala na ang ating magagawa ay maaaring magkaroon ng epekto na lampas sa ating nakikita.
Bagamat ang konseptong purgatorio ay hindi malawakang tinatanggap ng lahat ng tradisyong Kristiyano, ito ay tumuturo sa isang universal na katotohanan, ang pangangailangan ng espiritual na pagbabagong anyo. Ang paglilinis ng kaluluwa ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay, isang patuloy na paghahanap upang mapawi ang mga dumi na humihiwalay sa atin sa Diyos. Kahit na wala sa konteksto ang purgatorio, sa bawat sandali na tayo ay nagsisisi, humihingi ng kapatawaran, at naghahanap ng pagkakasundo, tayo ay nakikilahok sa isang prosesong paglilinis. At kung ang apoy na nagpapapino ay naghahanda sa atin para sa walang hanggan, paano natin mai-apply ang ideyang ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Sa huli, ang landas ng pagbabagong anyo ay hindi lamang para sa kabilang buhay, kundi nagsisimula dito at ngayon, habang hinaharap natin ang mga pang-araw-araw na hamon na sumusubok at humuhubog sa ating pagkatao.